Apan kapit-kapit, agtudtudo, awan ta tirmusay.
Totoo yung kumot, nilagay niya sa ibabaw ng sampalok na ganyan. Sinong tao maglagay doon ay?
Siyempre, totoo yan, pre.
Pala sa lamagit at tangkal niya.
Eh, baka isinampay na, baka isinampay lang naman yung kumot na yon.
Awan dyan, ha, na dyan, sa bali aja. Sinong tao magsampay sa ibabaw ng sampalok?
Nakalimutang akasin.
Sa kan, sa taas ng kahoy.
Ha?
Sampalok. Taas lang ka, nakatalokbong
Nakatalokbong sa puno.
Taas ng kahoy.
sa sampalok at mababa kayo noon.
Hindi mo rin kaya yun ha. Pre, palit na ng palitan sa nga, di.
Mababa yung sampalok na yun.
Paano mo may plug yun doon?
Sino mag-akyat pa doon?
Magluko.
Eh, malay mo baka
Kunyan, pugot, kapre.
kapre.
Yung pugot daw kapre, isa kanya.
Yan, kapre, pugot.
Pitig. Nagapitig.
Balbunan daw yun.
Sila yung doon?
Meron talaga yun doon, yung kay Pakloy doon.
Oh, yung akasya namin malaki doon, meron doon ah.
Meron yun.
Meron yung laman yun.
Pero wala na ngayon, wala na.
Aso ang nandun.
Naglayas na mga yan.
Aso na ang dila niya daw, sabi ni nanay, yung parang palo-palo ay.
Diyan? Nanligaw sa'yo?
Ganun daw ang dila niya yung aso na nakuha niya doon.
Kulay itim.
Doon sa mga kasya.
Oo, no, may bahay kasi kami doon.
Punta ka niya sa kasya?
Oo.
Nagkasakit siya. Ginadilaan daw ng aso ng ganyan na yung mukha niya.
Dinadala ka niya? O mag-akyat ka?
Malaking ano, parang palo-palo.
Pero yun daw nagpagaling, sabi niya.
Ano ay?
Guys,
Yung Nanay Maria yun.
Yun, naggaling siya.
Yun daw nagpagaling kay
mga karanasan nila sa bukid to, sa bundok.
Suksok ka niya?
aso na yun.
Kasi marami dito na mga aswang, tikbalang,
Baka buwan rin yun. Ginamutan, ginggamutan siya.
Siguro siya.
Gaging dilap-dilapan siya para
mga ibang nilalang ang namumuhay dito sa bundok.
Nakita ko rin yun nung panahon ng Bupalo.
Yan pinag-uusapan ngayon, guys.
<laughs> Hindi, may mga palabo tayong Bupalo
Bubalo?
Tikbalang,
ay. Nung panahon.
Oo.
tikbalang naga,
Nakita ko yun.
Maligno.
Hindi, no, Bupalo.
Oo.
Yung may mga kalabaw tayong mga bupalo nun ay.
Oo.
<laughs> Naghilaw ng palaka doon kay Manong Jing. Ginasundan ko, kala ko yung kalabaw ko rin na bupala, yung kay Manong Ato, yung ingay niya.
Ah.
Ginasundan ko ako. Pero yung bulo na yun, nandun, kay Totsingaw. Yung alam ko nakabitaw.
Hmm.
Ginasundan ko, ay, ay. <laughs> Ginawa ko ng lente.
Hmm.
Ang kita ko, nagtalyaw. Nandun sa may kay Mito, sa pagitan ninyo yung kay Manong Jing.
<laughs> Hmm.
Kita ko, aso. <laughs> Alam mo ba't yung pababaw yung ilog na yan? Nagtawid ako dyan. Nagtawid ako dyan. Kay Totsingaw, kay sa Turo, nagtawid ako doon. Bago nagtawid na naman ako doon. <laughs> Ilaw na pala ka. Ah, siya na ito yung ginakon ni Bakit Maria. Ako, pinto niya. Kalaki ah.
Naaso?
Aso, aso, kulay itim.
Ayan nga sabi ko, nagsasaaso sila, nagsasahayop sila.
Hmm.
Walang pinagkabayan sa aswang. Mga aswang yan.
Maligno, maligno.
naga, kunyan, naga, nagbalin-balin.
Hindi man sila kung kuya.
Hindi man ka panakit.
Oo, oh, di ba nagpanakit?
Paramdam lang, pakita lang.
Pakipakita lang naman.
Ay, nakita ko talaga nag-uuling ako sa balite. <laughs> Balite doon ay. Pinatibag doon. <laughs> Doon ako nag-uuling noon. Ito no. Tag-ulan yun.
Kahit doon, meron yun doon. Baliti na yun doon, yun ang tibag.
Yun, totoo talaga yun.
Wala na ngayon na. Tigbag na.
Naglipat yun.
Baka naglipat sa kubo ko. <laughs> Ngayon.
Nagboarding na doon, pre ah.
Nagboarding na doon. Nice nga.
Sa kami kubo?
Sa kaingin namin, kuya.
Oh, doon sa kaingin niya.
Magkapit-bahay kami kay Kuya Bert. Sa kaingin. Sa loob.
Madalang kasi tao doon kay.
Oh, ma, singilin mo rin ah. Sige, 500 isang buwan ka mo rin ah.
<laughs>
Libre tubig, libre kuryente.
Libre tubig, libre kuryente.
Nandun man yung kwan ni plaster ni Chao. Nandun yung
Ay, yung kanya,
Tarpaulin niya.
tarpaulin niya, andun.
karatula niya, picture niya.
Andun.
May bantay dyan, ka mo rin ah.
Bahala na oo ah. Kung magtagay nga akong tubay, isa ko eh, tagay mo pare ako. <laughs> Sa tarpaulin niya. Tagay mo manan pare. <laughs> Ako na lang magtagay eh. <laughs> Hindi mo nga tarpaulin nga.
Kat-kat nung tumula bagbagin.
Nakita mo yun doon. <laughs> Nakita mo yun doon. Nakita na ni Pangging eh. Nung sabi nung taguan siya. Hindi ko nagtago yun.
Ay, guys, may ito ano eh, ito yung sumisira sa nyog, sa buri.
<laughs> Halo sa kanyan.
Yan. Parang masarap daw yan. Pero buhay yan kanina, kailang ano.
Yan. Yan.
Oh, damputin mo nga.
Malinamnam yan.
Oh.
Malinamnam.
Masarap daw to eh.
Masarap to. Oh.
Eh, banatan mo.
Ah.
Kainin mo.
Ayan, kinain na guys. <laughs> Ano, yummy?
Yummy.
Yummy.
38.
38.
Pumuputo.
38. Puputok yan. Okay.
Yan eh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy happy birthday, pare.
Oh, thank you.
<laughs>
Wow.
Thank you, kuya.
Thank you ha.
Thank you.
Sana
Nakaraos.
marami pang birthday ang darating sa'yo at maraming
Oh, kuya.
Marami pa rin.
blessings ang darating sa'yo.
Ting taon na nag-birthday.
At alam ko naman na masipag ka naman, katulad ni Kuya Silso. Yan o. Ano Kuya Silso ang masabi mo sa birthday celebrant? Anong wish mo kay birthday celebrant? Anong masabi mo sa kanya?
Sana, ano mo ta?
Marami pang
Sana
birthday ang darating na.
Kaasawa ka na.
Kasawa ka na.
mag-asawa ka na ng balo.
Ah!
Paano pang pinili?
Di, okay lang naman kahit balo, basta
Kagustuhan.
nagkagustuhan sila.
Kapalaran.
No.
Wala problema 'yon.
No, anak. Sana matibay ka sa kwan.
Mahanap mo na yung
Matagal pang buhay mo, mag-asawa ka na para makapot ka pa rin.
Oo, tagal pa.
<laughs>
At may makakasama sa buhay, no.
habang buhay. Oh.
Okay, tama 'yon. Tama yung sinasabi ni Carl Silso, sana mag-asawa ka na.
Oh, no.
Yun nga, eh, kahit balo, walang problema 'yon, basta't nagmamahalan kayo.
Kahit malo dyan.
Balo.
Oh, ay, ba't may alam ba kayong balo dito na ano?
Baka may balo dyan.
Baka may balo raw.
Pogi-pogi yung pare ko.
Oo, oo nga.
Ah!
Naman, batang-bata, mataraki.
Di ko mo.
Oh.
Ay, mali mo, may mga...
Ilakad mo.
Naman, hindi lang lakad kel, takbo pa.
Ah, ilakad mo.
Huwag lang madapa. <laughs> Delikado.
Oo naman.
Ilakad mo para yung kumpanya mo.
Napakasipag naman ni brother.
Para magtigil na magpunta sa gubat.
Hindi wala nang tuba.
Kara sa gubat na.
Wala na tayong tuba.
Hindi wala nang tuba.
Baka doon na magkuan, magtanda.
<laughs>
Hindi naman kasi isa yan sa kanyang
Ah, sa gubat. <laughs>
hanap buhay o libangan ang pagpunta sa gubat ano.
Oh.
Libangan, libangan.
Libangan niya yan at doon siya masaya.
Baka magtanda sa gubat yan, wala na. Hindi natin kilala.
So, happy birthday kay brother. Okay, isang masigabong palakpak dyan. Masalalas palakpak. Happy birthday!
Happy birthday!